Good morning! Happy Sunday everyone! Nandito ulit ako sa circle. Papunta ako doon sa loob. Ito yung sa may underpass. Ito oh. Galing ka doon sa may hagdan from City Hall. Pasok ka ng underpass. Ang ganda na ngayon guys. Ang dami ng mga, ano to, mga, anong tawag nito yung mga drawing ito, murals. Ayan, ang ganda na ng underpass. Ayan, ang dami ng picture-picture. Ayan oh, sana kita ano. Ayan. Bago na ulit. Ayan oh. Nung pumunta ako dito last time, ginawa pa lang ito, nagdo-drawing pa lang yung mga gumagawa ng murals. Ngayon ay tapos na. Ayan oh, ganda na. Sarado yung elevator paakyat. So, lakad tayo paakyat. Nasa circle na tayo sa may ilalim. Ayan. Paakyat na tayo. Ang ganda ng mga drawing. Ah, ang tawag niyan, murals. Ayan oh. Diba? Ayan. Diyan tayo galing sa kabila, sa City Hall. May elevator pababa, pero pabalik wala na. Hi everyone! Kumusta? Ito guys, ito yung aking mga na-haul namin. Nagpa-plant haul kami nung Saturday. So Sunday, ngayon ko lang to nabuksan, Monday. Sana okay pa sila kasi umalis ako kahapon. So ilan ba to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 plants ang na-haul namin guys sa circle. Tingnan nyo kung mura na ba talaga itong nabili namin. Pero so far para sa tingin ko, ay talagang mura na siya. O, diba? So ito, unahin natin tong isa. Ayan. Ito. Kita nyo ba guys? Ayan. O, diba? Si Bronze Homalomi na daw to. Tignan mo ang lusog ah. Ang ganda. Ayan o. Next one. Ito. Itong isang to. Ano to? Yan, si Pink Princess. Ah, White Princess, sorry. Si White Princess. Ayan. Tingnan natin. O, di ba ganda? Ayan. Okay na okay pa sila guys kahit hindi natanggal sa balot. Alam niyo kung bakit? Ayan, nakakuha siya ng mataas na humidity kasi nakaano pa siya dito. Tapos medyo mabasa-basa siya. Ayan. See, may tumubo na na maliit. Hindi pa masyadong malaki nung tiningnan namin noon, di ba? Ayan, oh.
Yan. Ito yung Pink Princess ko guys, oh. Yan. Na-acquire ko to nung February. Nito lang, year na to. Mataas na siya, oh. Yan. Hindi kasi siya gaano nakasagap ng mainit na singaw, kaya hindi siya masyadong lumabas yung variegation niya. Pero ngayon, inilabas ko na siya kasi hindi na masyadong tirik yung araw dito. So, ayan, oh. Medyo lumalabas na yung variegation niya. Ayan, guys. Malaki na siya, oh. Oh, diba? Pangatlo, ito yung the third one na nahal namin. Ano to? Ah! Ayan. Uy, hala, medyo nalanta ng konti. Ayan, si Adansonii ay variegated daw to. Ayan, oh, iba kulay. Ayan. So, medyo okay-okay naman siya ng konti. Medyo nalanta lang ng konti ito. Ah, masyado na siyang dry. So, mamaya diligan ko to. Ayan. Ito, pang-apat. Ayan. Tingnan natin to. Ah! Monstera dubia. Alam nyo ba, may nabili akong dubia noon. Ang lusog-lusog niya na doon sa may north part ng bahay ko. Ayan. Nilipat ko siya dito sa tuktok. Naku guys. Na dead ball. So, nung nakita ko ulit, bumili ako ulit. Same price naman, 200. Ayan. Pang fifth. Tingnan natin to. Ano ba to? Ang dami-dami nila doong sinail guys. Marami silang sale doon. Iba-ibang klase. Medyo-medyo mahal. May medyo mura. Yun, depende sa klase. Ito. Ito. Si Black Bilite. Medyo malaki na siya. Ayan. May pang-apat na siya na, ano, na stock na tumubo. Ayan, oh. Ayan. Maganda ito. Yung pang 6 natin. Tingnan natin to. Nakabalot siya ng LBC guys. Hindi LBC ha. Tape lang nila to. Kasi di ba, nag-online selling din sila yata. So, wow. Uy. Ah, okay. Medyo okay pa naman. Tingnan natin to guys. Ang cute nito. Meron akong tanim nito, hindi siya variegated. Ngayon, nang nakita ko, mayroon silang variegated. Yan. Kaya gustong-gusto ko to dahil hindi siya tulad ng mga philodendron na lumalaki na nag-occupy ng space. Ito naman, yan.
Naka-pole lang siya. Tapos hindi siya gaanong nabuka. Basta pataas lang siya ng pataas. At variegated siya, guys. Yan, si Epipremnum amplissimum. Yan, medyo basa pa, oh. Yan. Tingnan mo yung variegation niya. Ayan, oh. Meron pang maliit. Ang bilis tumubo nito. Madali lang siyang buhayin. Ayan, oh. So, mura na siya ngayon. Dati yung binili ko doon sa green ko, mahal pa eh. <laughs> Nasa mga 400 plus yata yun. Something. Mga, itong pagkatapos ng, ano, ng pandemic. Ito yung aking green amplissimum. Ayan, oh. Wala siyang variegation, oh. Ayan. Ang bilis niyang lumago, guys. Ang bilis niyang tumaas. Ayan, oh. Pinutulan ko na yan. Ayan, oh. Ayan. Naputol na yan. Oh. Dalawang puno sila. Mayroon pa dito sa ibaba, oh. Ayan. So, mabilis siyang palaguin. Hindi siya mahirap pa palakihin. Yan. Ito, last one na binili ko sa store na yon. Madalas akong gumawi doon sa store na yon, guys. Meron akong vlog noon sa tindahan nila na yon. Talagang mga, ano naman yung mga halaman nila. Talagang mga, kumbaga, mga original, kumbaga. Ayan, oh. Ito, ang ganda. Ayan. Ataba Ponce, tinan mo yung ano niya. Sa ilalim mo. Yun, yung underside niya, kulay red. Mayroon na siya, guys, oh. Mayroon na siyang, may root na siya sa labas. Ayan, oh. Ito, pwede na itong i-cuttings, tapos pwede ko nang i-propagate ito. Ayan, si Ataba Ponce. Ayan, first time ko nagkaroon ng Ataba Ponce. Ayan. Di ba? Ang ganda. At ang mahal-mahal nito dati, guys. Ang mahal nito. Ito nga, ito White Princess. 1.5. Buti na lang hindi ako bumili noon. Tiniis-tiis ko talaga na hindi ako bumili. <laughs> Kasi nag-aantay ako na magiging mura. So magkano lang to? Diba? Sa ibang store, meron na akong nabili na ano, ang tawag nito, dwarf na Christmas Caladium. Ayan. Kaso lang, ingat-ingat lang tayo sa pag-aalaga ng mga ganito. Natutunaw sila talaga or mabilis silang mag-dormant. Ayan. So, kailangan dahan-dahan lang sa dilig para hindi mabulok yung mga bulb nila dahil pag nag-dormant sila, pag diniligan pa rin natin ang diniligan, mabubulok yung mga bulb nila. Ngayon, pagka nakita natin nag-dormant na sila, yung medyo kumunti na lang, huwag na nating diligan para tutubo uli yung mga bulb niya. Or ngayon, tulad nito, ayan.
Ayan oh, malago siya ngayon. Ha? Pwede na tayong mag-divide, i-separate. Ang dami-daming, ayan, ang dami niya oh. Ang dami niyang mga puno. Ang dami siyang mga anak-anak. Oh, see? So, pwede na nating i-separate yan. Ito pa isa. Ay, naku, Diyos ko, hindi ko natanggal yung ano. Oh my <laughs> God. Nakalimutan ko. Diyos ko, dahil. Yung, ay, okay pa naman yung dahon niya. O, di ba? Mas gusto nga nila nakabalot sila eh, kasi ano eh, para sila nakakakuha ng mataas na humidity. Ayan, dendrobium. Mayroon na naman akong isang biniling dendro. Ayan, dendrobium. You see guys, ang ganda ng bulaklak. Ano lang to? 150. Dati nakabili pa kami ng 100 doon sa store niya. So wala na yung 100 niya. Ito na yung pinaka last price niya talaga. 150. So far malusog naman at saka mayroon na siyang tatlong canes. Ayan oh. See? Tapos, ayan oh, may panibagong keiki na lalabas. Ayan oh, may panibagong baby. Ayan, ito pa oh. So, buhay na yan. O, diba? So, dito ko muna sila ilagay ngayon, guys. Ayan. Kasi i-acclimate ko muna sila dito. Para talaga siguradong buhay. Ayan oh. Bago ko sila i-transfer sa medyo malaki na lalagyan. Ayan. So, magstay muna sila dito ng mga 10 days. Dito ko sila ilagay. Ayan. Dilig-diligan ko lang ng konti. Kasi yung iba medyo tuyo na. Ngayon, pag after 10 days, ilipat ko na sila ng pot, guys, para makita ko yung loob nila kung wala bang mga langgam doon. Kasi minsan may mga langgam doon na nanggagaling sa kanila. Naranasan ko na yun eh. At saka, para madagdagan na rin ng mga soil. Ayan. So, soilless din ang ginamit nila dito, guys, karamihan. So, yun na rin ang gagawin ko. Soilless. At ito pwede na tong, ayan, pwede na tayong mag-top cut nito, guys. So, tanim natin. So, yun. Gift ko sa sarili ko to, guys, ngayong September. Ayan. Sa mga halaman na binili ko ngayon, dalawa lang talaga yung may nabili na ako noon tapos namatay. Itong si Black Belite at saka itong si Monstera Dubia. Ayan. Si Monstera Dubia sabi sa akin, "Nanay, huwag mong basahin yung ano, yung dahon. Dito lang talaga sa ibaba. Hayaan mo na lang siyang ano, gumapang ng gumapang." Yun, sa dilig na naman, yun na naman ang aking mali. Special kayo doon guys, maraming mura, promise, ang daming mura. Ilagay ko na lang doon sa description sa baba yung link nung kanilang store. Sabi, ang dami talaga nila ngayon, marami na, marami silang inilabas. So hanggang dito lang muna ang ating vlog guys. At see you next time. Bye!